Hi guys, welcome to my channel, B R Vlog T V eleven. We are here in Panabo Seawall. We've got funniest interview to those people who are game to our question. There you go.
B R Vlog T V eleven. B R Vlog T V eleven.
Okay, alright. Nata sa Panabo Seawall. So, natay mga chikis karon nga atong kuano interviewhon. So, hi, maayong gabii.
Gabi pod.
Oh, kung ikaw papilion, asa may mas preferable sa imuha, ang mahal ka or ang mahal mo?
Ang mahal ko.
Nga naman. Bas kung gitikon ka, asa man mas prefer sa imo, sa ilok or sa bugan?
Sa ilong.
<laughs> Nga naman.
Wala lang.
Wala lagod. <laughs> Asa may sakit? Ang unang tusok or sa ikaduhang tusok? Vaksin niya. Oh.
Kad una.
Nga naman.
Kaya
<laughs> Nagkahinay man.
Kaya ano pilang na.
Ay, wala lang. Wala po kag kalintura.
Hala.
Ah, wala. So, unsa may mas prefer sa imo, ang mahal ka or ang mahal mo?
Mahal ko.
Ah, nga naman.
Wala lang basta.
Gas. So, kasi pangalan ka nato?
Juan Carol Jean Paghunasan.
Uy, shout out na lang.
Hi.
Shout out daw.
Kikay.
Okay, shout out sa Ramjins no diya sa Dubai. So, mao na ni Dol. Shout out na kanako Dol ha. Ay napagmahay-mahay da Dol. All the way from Dubai. Okay, unsa pa may sunod na to? Asa may mas prefer sa imo, ang mahal ka or ang mahal mo?
<laughs> Ang mahal ka.
Ngano man? Ngano? <laughs> Ay, katawa na sir. Di siya katubag.
Ingon ka ka ng mahal ka.
Ah, ngano man, mahal ka. Ah. Oh, assignment na lang na.
Oh,
Sige, kani balhin na punta. Asa may sakit, ang unang tusok or ikaduhang tusok?
Ang una.
<laughs> Nga naman. Nga naman. Hoy, vaccine ha, bak lain lagi ka sir. Sige.
Kay ngulngol.
Ngol-ngol. <laughs> Lain lagi ka katawa. <laughs> Okay ni, last na lang. Kung gitikon ka, asa man ka mas prefer, sa ilok or sa bugan?
Sa buka.
<laughs> Nga naman.
Mas gilok.
<laughs> Lahi, lahi to. Sige, thank you. Ay, katong mahal ka, asa man ka to? Asa may imong kuha na to?
Assignment.
Assignment. Sige, sige, assignment. <laughs> Kung gitikon ka, asa man ka mas prefer, sa ilok or sa bugan?
Sana all.
Nadua. Kagilok, kagilok.
Sa ilok ba?
<laughs> Kako gidokol. <laughs> Sige, nga naman, nga naman.
Kay gilok.
Ah, okay ni, asa may mas importante si sa imuha, ang dila or ang kamot?
Ang dila kay mas gilok.
Ay, mabasa ka. Ay, gilok. Ah, thank you, ma'am. Okay, alright. Manas lag kao, no? Samok-samok sa kodri. So, yung gabi eh, sir.
Gabi.
So, kung gitikon ka, asa man mas prefer sa mo, sa ilok or sa bugan?
Ay, sa bugan.
<laughs>
Sa ilok ra siguro eh.
Nga na, nga naman, nga naman. <laughs> Sige, kini, kini, kaduha. So, kung asa may mas prefer sa mo, ang mahal ka or ang mahal mo?
Ang mahal ko.
Nga naman. Ah. Asa may importante sa mo, ang dila or ang kamot?
Ang kamot.
<laughs> Dila to ba? Klaro kayo. Sige. Nga naman, nga naman.
Kay makabuhat ka. <laughs>
<laughs> Nagkakay mabuhat. Sige, ikaw sir, ikaw sir. Asa may mas prefer sa mo, ang dila or ang kamot?
Siyempre dila.
Nga, nga naman.
Para makatila.
Para makatila. Makatila.
<laughs> Grabe makatawa si ma'am mo. <laughs> Para makatila, no.
Kay kung ang kamot po, pwede raman to idulit.
Ah, kani, asa may mas prefer sa mo, ang mahal ka or ang mahal mo?
Ah, mahal mo.
Nga naman.
Kay siyempre mahal ako, bahalag di siya magmahal ako, basta mahal ako.
Ah, okay. Very good ka, sir. Bye. Palakpakan. <laughs> Sige, sige. Ika, imo ha. Asa may mas prefer si mo, ang mahal ka or ang mahal mo?
Mahal ka o mahal ako?
Oh.
Mahal ako.
Nga naman. <laughs> Ah.
Siyempre, dapat mahal jud ko eh. Kay matutunan man ako siyang mahalin.
Eh. Wow, very good. Wow, brilliant idea. Kini. Asa may masakit, ang unang tusok or ikaduhang tusok?
Kaduhang tusok.
Nga naman. <laughs>
Para malami.
Thank you, ma'am.
Ege.
Nindutan mo estudyahon, ma'am. <laughs> Game kayo ba? Thank you. Pangutana lang ko ha.
Kani si ate oh. Kay how ni mo to ba?
Ah, sige. Asa may mas prefer nimo, ma'am? Ang mahal ka or ang mahal mo?
Ang mahal ako.
Nga naman.
<laughs> Kay ano, tawag nito ko lang kay kanang <laughs> Kailangan lang?
Ah, sige, sige, sige. Sige, sige.
Bakit? Basta sa akin na lang yun.
Sige. Ah, sige, okay.
Ha?
Okay na na lang.
Kasi, kapag ano sinabi ko, malalaman nyo. Akin na lang.
Ah, sige, sige. Okay, privacy. Sige, kani, kani. Asa may masakit?
Ano?
Ang unang tusok or ikaduhang tusok?
Kanang unang tusok ba?
Paano masabi? Nga naman, nga naman. Uy, vaccine. Uh, grabe si mama. Magkatawa. Sige, sige.
Bisag wala pa ako nabaksinan pero parang feeling ko ano ba? Kanang unang tusok na.
Asa may mas importante si mo ha, ang dila or ang kamot?
Dila oy.
Nga naman, nga naman. Dipinsahe, nganong dila imong answer.
Dili man makataste. <laughs> Nandyan ang taste natin.
Sana yan ang
Ah, si kani si ma'am.
Si ma'am. Um, asa man ako ah?
Kani, kani. Kung gitikon ka, asa man mas prefer si mo, sa ilok or sa bugan?
<laughs> Mas ano, ah, mas prefer sa ko ang bugan, sir.
Sa ilok.
<laughs>
Hindi tayo sa niyo, ma'am. Buing. Ah, kanina, kuha na lang imo ma'am kay asa may mas prefer si mo, ang mahal ka or ang mahal mo?
Mahal ako.
Ngano man?
Kay mas ano man siya, mas ma-appreciate man nimo pag love ka niya, mas ma-appreciate nimo pag ano ka, makita nimo nga love ka niya.
Sana all.
Oh, sana all. Okay. Isa kay pangalan to ma'am para mo believe ang mga kuha nato, mga view.
They're looking good among mga barbecue dire.
Wow.
Sama sa mo
Mas gamay. Kasi asa may mas prefer si mo, ang mahal ka or ang mahal mo?
Mahal ko.
Ano man? <laughs> Sige.
Kay unsa ba na? Wala ba kuan kanang mas prefer gyud nako ang mas gihigugma nako.
Ah, okay.
Bisan pa og kanang wala ko niya gihigugma.
Wow, kamartyr, kamartyr ba? Oy, napaisa, napaisa, napaisa. Okay, kung papili <laughs> kung papilion ka, asa may mas importante si mo, ang dila or ang kamot?
Kamot.
Oh no.
Ay dila di.
Ah, dila, ngano man?
Makatilaw.
Dila og og lami. Ikaw, ikaw sir, ikaw sir. Asa may mas preferable sa imo ha? Ang mahal ka or ang mahal mo?
Ah, siyempre mahal ko.
Mahal ka naman.
Oh, pero balag magkasakit lang magsana, balag masakitan ka at least wa ka mahal kay.
Ah.
I-choose mo yung heart kaysa sa uban kaysa Uh,
Wow. Mar- martyr po, martyr kani last na lang. Kung gitikon ka, asa may mas prefer sa mo, sa ilok or sa bugan?
Sa bugan.
<laughs> Ano man?
Bisag ilok lami man sana.
Asa na tong isa? Buing. Oh, sige.
Baksin?
Oh, asa may sakit sa vaccine? Ang unang tusok or ikaduhang tusok?
Kauna kay kalintura ko.
Ay, okay. Kini. Kung gitikon ka, asa may mas prefer sa mo ah? Sa ilok or sa bugan?
Bugan oy parang
<laughs>
wala akong giliti sa ilok.
Ah, sige. Asa may mas importa- importante sa imo ha? Ang dila or ang kamot?
Ay, ayaw sa nang kamot kay nagkadugo.
<laughs> Nagdugo. <laughs> Ka-harsh ba? Ka-harsh ba mo, sir?
Ayaw ko, kuya.
<laughs> Ayaw ko, kuya.
Mora garata.
Ah, sige. Maura to.
Siya na po daw.
Sige, ikaw na po, sir. Sige, oy.
Big shout out to J R Paz all the way from Japan. Please subscribe to his channel, Dada Aki and eight. Thank you for watching. Don't forget to subscribe.
B R Vlog T V eleven. B R Vlog T V eleven.